Mahigit 115,000 Pilipino namamatay taon-taon dahil sa alak, yosi at vape. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Tinatayang 115,000 Pilipino ang namamatay kada taon dahil sa mga sakit na dulot ng pag-inom ng alak, paninigarilyo at vape. Batay ito sa Global Burden Study ng Institute for Health Metrics and Evaluation. Lumabas din sa naturang pag-aaral na ang alak, vape at sigarilyo ay nagdudulot ng widespread disabilities at nababawasan din ito ang productivity. Kaugnay nito, umapila si Philippine Medical Association President Dr. Hector Santos sa Department of Health na isulong ang pangangailangan na palakasin ang mga batas upang maprotektahan ang mga kabataan mula sa naturang epidemic. Hinimok din ng mga doktor at health advocates sa ilalim ng Syntax Coalition ang mga kandidato na iprioridad ang pagpapaigting sa health tax policies na bahagi ng kanilang campaign slogan na Tax Yosi, Vape at Alak Now. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.